Bibili ka na ba ng Yamaha Motorcycles ngayong August twenty twenty-four? Pues andito ako para ipaalam sa iyo kung magkano na ba yung presyo ng Yamaha Motorcycles ngayon. So ngayon ay andito nga pala tayo sa G M Cycle Yamaha Cabanatuan para tignan kung magkano na ba yung presyo ng Yamaha Motorcycles ngayon dito. Kaya kung isa ka sa nagbabalak ng maglabas ng Yamaha Motorcycles, tapusin mo tong video na to hanggang dulo. At kung balak nyong maglabas ng Yamaha Motorcycles dito sa G M Cycle Yamaha Cabanatuan, pwede nyo naman ako i-P M sa Facebook page natin. And syempre pwede rin naman kayong mag-direct sa page nila. Ito ipa-flash ko na lang sa screen. So huwag natin itong pagtagalin, tara simulan na natin. So dito unahin na natin tong Yamaha Mio Gear one two five. So S version to mga tol at meron din silang standard. So ang presyo ng Mio Gear S one two five dito ay eighty-four thousand four hundred at ang down payment ay eight thousand five hundred. At syempre payable siya twelve months hanggang thirty-six months. So screenshot nyo na lang mga tol para makita nyo yung ibang detalye, no? And dito naman yung standard version ng Mio Gear one two five. So talagang napakasulit din na pang-service ito araw-araw, ano? At hindi lang yun dahil talagang maangas at napaka-sporty rin ng datingan niya. So pagdating naman sa presyo ng Mio Gear one two five standard, ang S R P nito dito ay seventy-nine thousand four hundred tapos yung down payment ay eight thousand. And syempre payable din to twelve months hanggang thirty-six months. So lahat naman ng unit nila dito, no, available siya for twelve months hanggang thirty-six months. Next natin mga tol, itong Yamaha Gravis one two five. So isa to sa one two five c c scooter ng Yamaha ngayon na napaka-compact at syempre napaka-convenient gamitin. Dahil lang isa sa mga features ito, yung refiller niya ng gas ay nandun sa may kaliwang part ng legroom, ano? Kaya talaga napaka-convenient kapag nagpagas tayo. Hindi natin kailangan bumaba ng motor para magpa-refill ng gas. So ang presyo ngayon nito mga tol ay ninety-three thousand nine hundred tapos yung down payment ay nine thousand four hundred. At kung hanap nyo naman ay Sport Maxi scooter, syempre meron tayo ditong Yamaha Mio Aerox one five five standard at syempre meron din sila ditong A B S version o yung S version. So kung wala ka pang idea kung ano ba yung pinagkaiba ng S version at doon sa standard, so yung S version mga tol, yun nga, meron siyang A B S sa front brake at meron din siyang stop and start system. So ang presyo ngayon ng Aerox S ay one hundred forty-six thousand pesos tapos yung down payment ay fourteen thousand. At para naman dito sa standard version ng S R P nila dito ay one hundred twenty-three thousand tapos yung down payment niya ay twelve thousand three hundred. And payable nga rin to twelve months hanggang thirty-six months. At kung hanap nyo naman ay talagang usong-uso ngayon at talagang napaka-eleganteng maxi scooter, meron tayo ditong Yamaha N MAX one five five. So bale itong dark petrol na to mga tol ay yung non-Y connect, ano? Pero A B S version din to. So ang presyo nila dito ngayon ay one hundred fifty-one thousand nine hundred tapos yung down payment ay fifteen thousand two hundred.
So kung dati dalawang variant ang N MAX one five five na isang non-A B S at A B S version. So ngayon ay non-Y-Connect na at Y-Connect. So ang presyo ngayon mga tol nitong N MAX one five five A B S one hundred fifty-three thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay fifteen thousand four hundred. Next naman natin mga tol, itong isa pa sa matagal na sa market na scooter ng Yamaha, no? Itong Yamaha Mio i one two five o kilala ring M three. So meron sila ditong standard at S version. So bali itong yung glossy black yung standard at itong cyan, ano, mayroong combination ng white. And bali ito naman yung S version mga tol, itong matte black. So meron itong stop and start system, ano, ito yung namamatay yung makina kapag huminto tayo usually sa traffic light. So nakakatulong yan para mas tumipid pa sa gas itong Yamaha Mio i one two five. So ang kagandahan yun niya, meron siyang dalawang variant. Ang presyo naman ngayon ng S version ng Mio i one two five ay eighty-two thousand nine hundred at ang down payment ay eight thousand three hundred. Pagdating naman dito sa standard version mga tol, ang S R P ngayon nito ay seventy-seven thousand nine hundred, tapos yung down payment para dito ay seven thousand eight hundred. Kung hanap nyo naman ay affordable na pang trail ride, pang off-road, so meron tayo ditong Yamaha X T Z one two five. So isa to sa affordable off-road bike ngayon ng Yamaha, no. So ang presyo nito ngayon ay eighty-nine thousand nine hundred pesos, tapos yung down payment naman ay nine thousand. Next naman mga tol, kung naghahanap kayo ng Yamaha Sniper one five five twenty twenty-four model, meron tayo ditong race blue na variant. So standard version to, no, pero yung R version niya yung meron ng A B S or anti-lock brake system. Pagdating sa presyo, ang S R P niya dito ay one hundred twenty-five thousand nine hundred, tapos yung down payment ay twelve thousand six hundred. Kung mahilig naman kayo sa retro classic looks, meron naman sila ditong Yamaha X S R one five five. So ito na rin yung pinaka-latest model, ano. So color silver siya, talagang napaka-classic ng datingan. Pagdating sa cash price, ang S R P niya dito ay one hundred eighty-two thousand, tapos ang down payment ay twenty-seven thousand three hundred. Next naman natin mga tol, itong one hundred fifty c c sports bike ng Yamaha na loaded ng advanced features tulad ng traction control system, A B S, naka fully digital meter panel, meron na rin quick shifter at meron na rin assistant slipper clutch. So talagang napakaangas ng sports bike na to. Pagdating sa presyo, meron itong S R P na two hundred three thousand, tapos yung down payment ay forty thousand four hundred sixty-four. So yun ang update natin para sa price ng Yamaha Motorcycles. Dito lang yan sa G M Cycle Yamaha Cabanatuan. Kaya kung umabot kayo sa part ng video na to, sana ay nakatulong sa inyo. And shoutout nga pala dun sa mga mababait na staff ng G M Cycle Yamaha Cabanatuan. So kung maglalabas kayo ng Yamaha Motorcycles, so punta lang kayo dito sa G M Cycle Yamaha Cabanatuan. Siguradong magugustuhan nyo dito. Dito lang to mga tol sa Daan Sarile, no, tabing highway lang. So malapit lang dun sa dating pwesto ng Toyota Cabanatuan. So hanggang dito na lang muna mga tol. Kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Siyempre meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.